Samantala, tigil putukan, ipinatupad na sa Tipo-Tipo, Basilan, sitwasyon, balik-normal na. Radyoman Merasol Monteza, R M N Zamboanga sa balita.
Humupa na ang tensyon at balik na sa normal ang sitwasyon sa Tipo-Tipo, Basilan. Ito ang kinumpirma ni Basilan Governor Mujiv Hataman sa kanyang inilabas na pahayag pasado alas diyes kagabi kung saan kanyang pinasalamatan ang lahat ng mga sektor at mga individual na tumulong upang maibalik ang kaayusan at kapayapaan sa nasabing munisipyo. Kinumpirma din ni Basilan District two Board Member Doctor Nurkan Istarul na ipinatupad ang tigil putukan pasado alas sais kagabi at may ilang mga residentes na rin ang nakabalik na sa kani-kanilang mga tahanan upang matingnan kung may pinsala na dulot ng palitan ng putok. Sa kabilang banda naman ay pinabulaanan ni Tipo-Tipo Mayor Ingat Tuntong Istarul na rido ang pinag-ugatan ng tensyon na nauwi sa bakbakan na nagresulta sa pagkasugat ng ilang sibilyan at napinsala rin ang kanilang ambulansya ng tamaan ng M two oh three.
Wala naman rido dito. Nandiyan na nakaano ng military, naka-defensive position sa uh, compound ng municipal government. Siyempre, alanganin puputukan ka, hindi ka magpaputok. Pero sa tsansa namin, diyan makaabot mga two hundred to three hundred elements at saka wala silang na malalakas na sandata.
Samantalang mariin ding pinabulaanan ni M P Haji Dan Asnawi, ang base commander ng one one fourth M I L F Bangsamoro Islamic Armed Forces, na ang sagupaan ay may kinalaman sa M I L F.
Ah, hindi yan totoo. Yung totoo, yung mga siguro, yung uh, siyempre yung uh, kamag-anak. Kasi ito, ano ito ma'am, uh, parang uh, rido ito. Pero involved na lang uh, siguro yung mga ibang uh, grupo natin M I L F. Siyempre, pinapanigan nila yung kung halimbawa may mga kamag-anak.
Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.
R M N Network News.